Huwag kang gumalaw.
Lan.
Uy!
Ay, bulyok.
Uy!
Bay. Bay, wag bay ha. Bay.
Ay, bulyok.
Ay!
Pansyon ko na eh.
Ayaw, bay!
Ayo bay.
Maluoy ka, bay! Ayaw na! Pili mo na!
Pilimon.
Butang mo sundang.
Ko.
Uy! Ano? Ano?
Patay.
Ay, bulyok.
Uy!
Bay, wag bay, wag bay. Bay, wag bay. Hindi yan masama bay. Bay.
Ay!
Pansyon ko na eh.
Ayaw, bay! Ayaw, bay! Maluoy ka, bay! Maawa ka! Uy!
Uy.
So, nandito kami. Nagpunta kami dito sa daan, mga ka-explore.
Yeah.
Ah, papauwi na kami.
Nakapunta kami, nakapunta kami mga guys dito sa daanan to.
Ah, huwag muna namin ipilit itong exploration dito dahil delikado talaga.
Ah, sobra ka delikado doon sa uh, yung ano.
Subukan namin maghanap dito ng araw para makikita namin.
Ah, hahanapin namin doon sa ano.
Hanapin namin yung
Baka ah, subukan namin pumunta dito kung may araw.
saan yung kasi nawala kasi kami sa kakatakbo namin. Hindi namin alam kung nasaan na kami ngayon. So, nandito si Pilimon at si Angkiting.
Yun guys.
Bro, ingat, ingat.
Ah, oo, oo, oo.
Alerto tayo, bro, ha.
Ayun guys, oh. Tingnan natin.
Bro, anong gagawin natin ngayon?
Hanapin natin yung daan, bro, kung saan tayo dumaan kanina.
Sige, sige, hanapin po natin bro. Limon.
Oo.
Sige bro.
Sige.
Sige, sige.
Bro, may gamit ng tao dito, bro.
Bro, may gamit ng tao.
Yung, ano, galon, container.
Nako.
Bro, di kaya sa kanya yun, sa ano yun, doon sa mga ngaso?
Basta, bakit sa kanila?
Ha?
Ka sa kanila.
Gamit kaya ito? Ah, bro, meron pang net, bro. Saan kaya nila gagamitin to? Di kaya ito, ano, bro? Ang panghuli nila ng tao, bro? Hmm? Baka ginagamitan ng net yung panghuhuli nila ba? Para baka ginaga, ginagawang yung ano ba? Yung parang nilalambat yung tao ba?
Siguro.
Uy.
Ano yan bro?
May mga ano?
Bubuyog?
Galamay.
Ano ngayon, bro? Nasaan na yung daan pa, ano bro, pa uwi? Ah, ah, bantayan mo rin sa likuran, Pilimon, ha?
Ah, mag... Oo, oo. Hahanapin natin kung nasaan na yung daanan natin. Papunta ng pauwi. <coughs> Ayun guys. Marami pang bubuyog dito.
Alerto ha, alerto ha.
Sige, sige.
Bro, may kalaban sa paligid bro.
Ha?
Bro, bro,
Ingat kayo, ingat.
hanapin natin maigi bro. Parang, parang amoy dugo. Napansin mo?
Oo.
Amoy dugo bro. Uy,
La.
dugo. Uy.
Lah.
La.
Patay.
Bro, yung bala ng pana bro.
Nakadugo lagi na bro.
La. May dugo bro.
Bro, baka may kalaban sa paligid bro.
La. May dugo bro.
Ingat ha.
Yan.
Hindi mo ba yan natamaan bro?
Ewan ko bro. Ano? Ano? Dugo talaga bro. Ano? Ito yung pana niya bro, yung bala ng pana niya. Kawayan bro.
Marunong pala sila mag ano, magawa ng ganyan ng yung ano, yung bambo.
Iba yung kawayan bro. Na, uh, kung sa Bisaya ba bro, laha, napakala bro. Kapag ka, oh, may lason ba?
May lason?
Pag tumama to sa katawan ng tao, naku, talagang mamimilipit sa sakit.
Ang bango yung dugo.
Ano bro? Ang bango?
Bango.
Baka nandito pa sa paligid yung kalaban bro.
Bro, Filemon, ang gagawin natin ngayon, ipahawak mo na yung kamera mo.
Ha?
Ako muna hawak ang kamera mo.
Ah. Pwede.
Tapos, itakin mo. Kung makita, papatay mo.
Lalaba, lalaban tayo bro, dapat
Si ano, ano laban tayo?
Laban tayo.
isandata tayo bro. Gamitin ko tong pana ng kalaban. Ha?
Ulitin mo.
Hmm? Naku, grabe yun, tumagos talaga bro.
Hawakan ko na yung ano mo.
Mm-hmm.
Yung, at yung ano, Pilimon, um,
Basta mag-ingat ka lang ha.
Sige, sige.
yung lakad natin ngayon, nakahanda tayo, lalaban tayo kapag sumugod. Ihanda mo yung itak mo.
Ito yung panglalaban ko.
So, at ano rin, gagamitin ko to sa kanya. Ito, i, kung ano yung ginagamit nila, ibalik, ibalik natin sa kanila para may
Sige, sige, sige.
Sige, sige, sige.
panlaban tayo.
Sige.
Sige, una ka, Pilimon.
Kasi parang may, ano din eh,
Sige, muna ako.
parang may kapangyarihan din.
Ingat ha.
Likuran. Nahasa, bagong hasa ba yung itak mo, bro?
Oo.
Matalim yan.
Oo.
Ay, alerto yung mga mata natin.
Yun mga kadol. Parang dumadami yata sila.
Tingnan din natin yung mga, mga puno, baka umakyat ba? Hindi na natin makita. Uy. Ha?
Ano, ano ba yun? Bulalakaw?
Saan?
Bulalakaw ba yun? Yung lumilipad doon sa akin.
Ano malakaw? May nakita ka?
Hmm. Siguro mayroong ano,
Bro.
baka nagpaparamdam lang yun.
Bro.
Baka nagparamdam lang yun.
Parang kakaiba yung ano dito sa paligid ngayon.
Bro, Pimon. Parang sa tingin ko parang nandun sa unahan.
Ha?
Nagtatago lang.
Manimalos ka, manimalos ka.
Huwag kumpiyansa. Kasi delikado, may kapangyarihan. Medyo kapangin mo dun.
Ganun. Uy, uy, ano na yun? Parang kalaban sa paligid.
Bro. Huwag kang malala bro.
Ito ah.
Basta mag-ingat lang kayo. Sa tingin ko bro, hindi talaga basta-basta to bro yung yung nakita natin. Akala ko nangangaso lang. May kapangyarihan. Sa tingin ko parang sobrang lakas talaga bro. Parang hindi kaya yung kapangyarihan ko.
Filimon, yung itak mo ha, nakahanda yan.
Ano? Oo.
Ingat ka Pilimon ha.
Nan- Nasa likuran lang kami.
Huwag gumalaw.
Lan.
Uy! Uy!
Bay. Bay, wag bay ha. Bay.
Ay, mugyok. Bay! Patsyon ko na eh. Ayaw, bay!
Ayo bay.
Maluway ka, bay! Ayaw na! Pili mo na!
Pilimon.
Butang mo sundang.
Ko.
Uy! Ano? Ano?
Patay.
Ano? Ay, mugyok. Uy!
Bay, wag bay, wag bay. Bay, wag bay. Hindi yan masama bay. Bay.
Patsyon ko na eh. Ayaw, bay! Ayaw, bay! Maluway ka, bay! Maawa ka! Uy!
Uy, uy, uy. Ay, wala, Pilimon. Patay, wala.
Uy!
Wala. Uy, wala po. Oh, oh, hmm, da. Di, bro, Pilimon.
Pilimon!
Ah. Tama si Pilimon, bro.
Uy!
Naku.
Tama! Uy!
Tama si Pilimon. Ayos ka lang, Pilimon?
Pilimon! Malalim ba yung sugat, Pilimon?
Malalim ba?
Oo.
Ha? Uy! Teka lang, teka lang.
Nasaan yun? Bro, ano bro? Ano ko dito?
Ano? Kaya mo ba bang maglakad? Ha? Kaya mo bang maglakad, Pilimon?
Itali ko yung ano.
Ha?
Kaya to.
Naku.
Teka lang, teka lang. Pilimon, ay magiting. Hawakan mo muna to.
Huwag pa. Ya. Yeah. Itali, talian mo bro.
Ano ba yun? Biglang lumabas ha.
Tapos mo, mo awas ang dugo.
Kunin mo yung ano.
Naku bro, baka may lason yan bro.
Ano, lapatan natin to tong pangontra para hindi mano. May lason yung ano niya, sibat niya.
Sige.
Ay, isi, isi, ang, i, kaya mo ba?
Yan na bro, itikang na bro, itikang na bro. Ah, makalakad pa. Hinuwag mo ano.
Hindi ko.
Hmm. Oh.
Wala yung, wala nakuha niya yung itak ko.
Ha? Ha? Saan yung itak mo?
Yung itak ko.
Lah, yung itak pala bro.
Araw.
Uy, nako, nandyan na pala.
Buti na lang hindi nakuha yun. Napakadelikado.
Grabe.
Ano gagawin natin ngayon bro?
Hindi, hindi ko nakita.
May
Diyan, diyan lang siya nakano.
nasugatan si ano, si Bro Pilimon.
Ganito, bro. Kaya mo bang maglakad, bro?
Sige ah.
Ha? Kaya?
Kaya to.
Akin yung itak mo, bi. Ako nang magdadala para maka, makapa, makakalaban tayo ng maayos.
Ganito lang bro. Pahinga muna tayo. Ikaw.
Ano, bro? Uh, huwag kayo dito magpahinga, bro.
Ano?
Nandito, nandito tayo kung saan, kung saan yung kailangan natin makalayo dito.
Sige, sige.
Do, baka doon muna, bro.
Saan tayo daan?
Doon tayo daan?
Oh, bababa tayo. Baka may daan dyan.
Sige.
Nandito, nandito kasi tayo sa tuktok.
May daan dyan.
Tara. Oh, oh, may aso.
Sige, tara.
Baka marami talaga nakatira dito, bro.
Baka marami. Kasi malapit na tayo eh.
Tara.
Sige, muna ka, Pilimon. Ako sa likuran.
Doon ka sa gitna, Pilimon. Pilimon, para di ka mahirapan, ibigay mo yung camera mo kay Pilimon, yung isa, yung kanya.
Pilimon.
Uh, anuhin mo dyan sa likuran, ha?
Sige, sige.
Dahan-dahan lang tayo dito.
Muntik pa ako. Grabe ang bilis.
Hindi mo ba na, na ano, uh, Pilimon? Hindi, hindi mo ba siya, hindi mo ba siya napansin agad?
Hindi bro, yung ano, yung sinasabi ko nga mayroong lumilipad yung ano, yung yung parang ano,
Oo.
si, nandyan pala siya sa ano, sa paligid.
Parang may ilaw ako na doon nakikita. Oh.
Saan? Yun? Ilaw ba yun?
Doon oh.
Oh, ano yun?
Bro, baka kalaban yan, bro.
Wala pa ba?
Ano?
Bro, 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 bro.
Bro, anong gagawin natin?
Sipa tayo dito, bro.
Ha?
Lalo nagloko na yung flashlight ko, bro.
Yan na.
Hindi na maganda to.
Yung sa akin din bro. Ano din?
Ayan, o. Mahina na. Sige, sige. Uh, ganito na lang. Uh, maghanap muna tayo ng daan bago tayo mag-record ng camera. Baka para hindi tayo mahirapan.
Sige, sige, sige bro.
Sige.
Sige.
Off muna tayo ng camera, bro.
Sige, sige, sige bro.